Aminadong hindi naging madali ang paglipat mula sa pageantry patungo sa fashion industry. Niyakap ni Pia Wurtzbach ang hamon ng buong puso, determinado na mag-ukit ng sarili niyang landas. Bagamat may mga nagdududa at nagtatanong sa kanyang mga layunin, nanatili siyang matatag at buo ang paniniwala sa kanyang kakayahang magtagumpay. Ngunit sa lumalabas ngayon na chikang tila panghihina ng kanyang karera sa mundo ng fashion, hindi maiwasang batuhin si Pia ng mga katanungan kung titigil na ba siya sa pagiging fashion influencer. The Philippines Showbiz List presents Pia Wurtzbach, balik Pinas na! Titigil na ba sa pagiging fashion influencer? Pia skipped Fashion Week. Mula sa pageant world, tiniyak ni Pia na mararamdaman ang kanyang presensya sa mundo ng fashion. Matatandaan na taong 2023 nang pasukin niya ang fashion world kung saan ay nag-debut siya sa mga Fashion Week events sa Milan at Paris. Sa pagtahak sa larangang ito, sinabi ni Pia na nakaramdam siya ng stagnant kahit na nakamit na niya ang tagumpay sa Pilipinas at napagtanto na ang kanyang tunay na calling ay nasa mundo ng fashion. Masasabing napagtagumpayan niya ito. Sa mga nakaraang taon, pinagtibay pa lalo ni Pia ang kanyang katayuan bilang isang umuusbong na style icon. Ang taong 2024, sa partikular, ay nagmarka ng isang mahalagang kabanata sa kanyang fashion journey. Bukod sa kanyang patuloy na presensya sa mga front row shows ng nangungunang designer, nakamit niya ang mga malaking tagumpay, kabilang ang pagiging unang Filipina ambassador ng Bulgari at ang paglakad sa prestihiyosong L'Oreal Le Défilé runway sa Paris. Ang kanyang pagdalo sa mga Fashion Week ay patuloy na nakakakuha ng atensyon mula sa media na nagdudulot ng malalaking media impact values season after season. Sa katunayan ng nakaraang taon, si Pia ang tinanghal na isa sa mga top influencer ng Milan Fashion Week Spring-Summer Women's Wear Edition. Ngunit sa pagpasok ng taong 2025, kapansin-pansin ang mas mabagal na takbo ni Pia sa fashion scene, gayong isa ang pangalan niya sa inabangan sa Fashion Week season sa Europe. Sa katunayan noong January, sa kasagsagan ng Paris Fashion Week, marami sa tagahanga niya ang nagtaka dahil sa kawalan ng kanyang presensya. Sa kanyang Instagram post, may isang netizen ang nagkomento ng kanilang excitement na muling masilayan si Pia sa Fashion Week. Pero simple lamang itong sinagot ni Pia at kinumpirma ang kanyang desisyon na hindi siya dadalo. Anya, kalakip ng isang smiling emoji, "Thank you, not going this January." Dahil na rin sa walang detalyeng binahagi si Pia sa pagliban niya sa Paris Fashion Week, katulad ng inaasahan, maraming netizens ay nagbahagi ng kanilang opinyon. Kabilang nga sa espekulasyong nabuo ang di umano'y baka banned si Pia sa mga Fashion Week sa Europe. May iba namang nagsasabi na baka wala na talaga itong natanggap pa na imbitasyon. Hinala pa ng ilang netizens, mukhang aware nga raw ang mga brand sa issue ng stolen contacts sa pagitan ni Heart Evangelista at Pia. Baka ito raw ang dahilan kaya hindi na masyadong nagpakita si Pia sa mga event.
Pia on Milan Fashion Week. Hindi man nakalahok sa Paris Fashion Week, pinaramdam ni Pia ang kanyang presensya. Pinasinungalingan niya ang chismis na banned na siya sa kanyang pagbabalik kamakailan sa Milan Fashion Week. Muli niyang pinatunayan ang lakas ng kanyang hatak. Nariyan ang pagdalo niya sa ilang fashion shows at bawat appearance niya ay laging may striking look na sunod-sunod. Lagi nakakakuha ng atensyon at nagiging sentro ng mga sulyap. Kitang-kita ang pagbawi ni Pia sa kanyang mga fans na nag-aabang sa kanya kung saan ay hindi niya binitin ang mga ito sa pagbibigay update. Ngunit sa kanyang stylish comeback sa fashion scene, kasabay din nito ang batikos na kanyang natanggap. Bukod sa kanyang OOTDs, pinag-usapan din ang kanyang naging sagot sa isang interview. Isa sa mga shows na dinaluhan ni Pia ay para sa brand na Fendi. At pagkatapos ng palabas, nagkaroon siya ng pagkakataong ma-interview ng Harper's Bazaar Thailand. Binanggit niya ang mga haute couture pieces na ipinakita ng mga modelo at kung paano siya swooned o napawaw sa mga bags at mga particular na look na tumama sa kanyang pansin. Nagustuhan daw ni Pia ang mga classic styles at pinuri ang mga bag charms na dati ay hindi niya gaanong gusto, pero sa pagkakataong yun, na-appreciate niya ang mga ito. Pagkatapos, ipinagpatuloy pa ni Pia ang pagtalakay tungkol sa mga bags, bag charms, furs, embellishments, suedes, green leather look at iba't ibang styles. Marami raw siya nagustuhan at hindi niya alam kung alin sa mga ito ang magiging paborito niya. Pero imbis na ma-impress, maraming netizens ang hindi natuwa sa ilan sa kanyang mga sagot. Ayon sa iba, parang hindi raw natural ang paraan ng pagsasalita ni Pia. Tila trying hard at halatang hindi umano sigurado sa mga sinasabi niya. May nagkomento pang mas may sense pa raw ang mga comments kesa sa mismong interview. Pero ang mga punang ito sa kanya ay hindi alintana ni Pia. Sa kabuuan ng paglalakbay niya sa Milan Fashion Week sa pamamagitan ng isang Instagram Reel, ibinahagi niya ang ilan sa mga highlights niya noong linggong yon. Dito ay ipinakita niya ang mga nakakabighaning outfits na isinusuot niya sa event. Ibinahagi din ni Pia kung gaano kaibang karanasan ang Milan Fashion Week ngayong taon. Pero inamin niyang masarap pa rin ang pakiramdam dahil kasama ang kanyang team na kanyang pinagkakatiwalaan. Sa huli, sinabi ni Pia na patuloy pa rin siyang natututo tungkol sa mundo ng fashion kahit na nakadalo na siya sa ilang fashion weeks. Ang fashion anya ay may natatanging epekto sa kanya at patuloy siyang natututo habang naglalakbay. Binabago niya ang mga patakaran at tinatangkilik ang kasiyahan sa proseso. Para kay Pia, hindi lang tungkol sa mga damit, kundi pati na rin sa mga kwento sa likod nito at handa siyang magpatuloy sa paglalakbay na yon sa pagganap bilang isang fashion influencer. Anya, fashion is a ride and I'm so here for it. Pia back in PH, ending her fashion journey?
Sa ilang linggong pagdala ni Pia sa kanyang mga taga-subaybay sa Milan Fashion Week, muli naman siyang bumida sa Paris Fashion Week Fall Winter na nagsimula noong March 3 at magtatapos sa March 11. Isa sa mga show na kanyang dinaluhan ay ang Dior. Ngunit hindi pa man nag-iinit sa pagrampa at pagpapasiklab sa kanyang mga OOTDs, biglang namaalam si Pia. Sa kanyang recent Instagram post, binahagi niyang isang video kung saan naroon ang pagbibida niya sa suot na black and white looks na may mga stripes at bitbit ang Dior bag. Kalakip nito ang caption kung saan nagpabatid siya ng kalungkutan sa kanyang mabilisang pag-alis sa Paris Fashion Week dahil may mga personal na gawain siyang kailangang tapusin. Lahad ni Pia, "Paris, you were a dream as always. Sad to leave so soon, but duty calls. A few personal errands to handle before diving back into work until next time." Samantala sa kanyang Instagram story naman ay ibinahagi ni Pia ang isang short video kung saan makikitang nasa loob na siya ng eroplano. Caption niya, "Quick stop in Manila, barely 8 hours, and now back on the move. Always thankful for the journey." Dahil na rin sa mga update na ito ni Pia, maraming netizens ang nagtatanong kung ano ang mahalagang trabaho nito na kailangan niyang munang uwian sa Pilipinas at iwan na lamang biglaan ang Paris event. Sabi naman ng ilang netizens, posibleng may mga personal at professional factors na nakaapekto sa mga invitations at maaaring may koneksyon ang mga galaw ng brands at relasyon nila sa likod ng mga desisyon. Sa katunayan, ilang netizens ang nagsabi na baka dahilan lamang ni Pia na may trabaho siyang aasikasuhin, pero ang totoo ay baka nga wala na itong natatanggap na imbitasyon sa mga fashion shows dahil sa mas nagiging eksklusibo na ito ngayon kung saan piling-piling mga tao na lamang ang mga naiimbitahan. Ayon naman sa obserbasyon ng isang netizen, mukhang hindi din daw dumalo ang kapwa beauty queens ni Pia na sina Ariadna Gutierrez at Iris Mittenaere sa Paris Fashion Week. Tila isa daw kaya ito sa mga dahilan kung bakit hindi masyadong nakatanggap ng mga invite si Pia. Dahil tulad ni Iris, tinutulungan din siya ni Ariadna na makapasok at magtagumpay sa European fashion industry. Kasabay ng mga katanungan kung titigil na ba si Pia sa pagiging fashion influencer, ay ang muling pagsasabong naman sa kanila ni Heart Evangelista sa larangang ito. Sa katunayan, sa paglulunsad kamakailan kay Heart bilang bagong ambassador ng Mugler Fragrances, isang luxury fashion house, kasunod nito nagkataon naman ang pagbida ni Pia ng kanyang perfume brand mula sa YSL. Dahil dito, nariyan ang mga tanong kung sino sa dalawa ang nararapat na tawagin bilang isang tunay na style icon at hindi isang copycat. Samantala, kaugnay ng pagrampa ni Pia sa Paris Fashion Week, inaasahan naman ng kanyang mga tagahanga ang pagbabalik niya sa eksena habang hindi pa natatapos ang event at maging ang kanyang fashion journey ay magpapatuloy. Ano ang masasabi mo sa video na ito? Mag-like o mag-react at huwag mahiyang mag-comment. For our YouTube viewers, huwag kalimutan mag-subscribe at i-hit ang notification button. At para sa aming Facebook viewers, mag-like at follow sa aming Facebook page para updated ka sa mga showbiz chika. Thanks for watching!